Ngayon na ta- katatapos lang yung boat drill. At uh, ako, ako yung naatasan na mag paandar sa rescue boat. <laughs> Wala kasing kwan kanina dun eh. Wala kasing mga lalaki, puro mga babae yung kasama ko. <clears throat> May lalaki naman pero matanda, tapos isang Pilipino. Nung sinabi na ako ang magpapaandar, pinapasok ako doon sa rescue boat. Pinapasok kami lahat. Tapos bali ang nag-ano sa akin yung second na second mate, babae. <clears throat> Ano pala siya? Isaksak mo yung battery. Battery niya. Pagdugtungin mo, eh, uh, in plug. Tapos mayroon pala doon sa likod ng ay ilalim ng upuan yung main uh, switch niya. Tapos ibaba mo yung off and run. Ibaba mo, ilagay mo sa run. Tapos start. Press mo ng medyo <clears throat> medyo matagal, mga one, two, three, four, five seconds. Pag namandar na, taas mo yung idle na dito sa kanan, ay kaliwa, para hindi mamamatay yung makina. Yun yung control niya ng ano, idle. Tapos pag uh, papatay naman, long press yung off. Kasi uh, mga siguro hanggang wala ka nang marinig na kuan na banugbog nung ano nung makina, sa mo lang bitawan. Tapos switch off. Tapos off doon sa main uh, main switch, saka unplug. Yun na.
Iba kasi yung pinapaandar namin na rescue boat na isa. Mas maliit. Wala nang ano dit, wala nang ano, wala nang main switch. Ang pinaka main, main switch na nandito lang sa tabi ng ano, sa <clears throat> anong ba tawag doon? Dashboard light, dashboard dito sa side niya. Tapos ganun din, switch, uh, isaksak mo, switch, long press, wala ka nang inaano doon, long press. Tapos itaas mo konti yung idle, ayan na. Pero yun, mas ma, mabus, mas mabusisi. Hindi kasi mahanap kanina, hinahanap-hanap ko nandun sa ilalim pala ng upuan yung main switch, uh, oo. Kaya inano ko, walang, uh, walang power. Hinahanap-hanap namin. Buti nakita nung ano, isang babae bumaba ng pinakababae, nandun sa ilalim ng uh, upuan. Eh, yan ang kaganapan yung ano namin. Magbibideo sana ako kanina, kaya lang wala eh. Ako ang nautusan na mag uh, kasi binaba namin yung ano, binaba namin yung rescue boat. Mm.